Sahin natin, mahal.
Social naman ang mga gusto mahal ko.
Actually, mas konti.
<laughs>
Kasi ilan lang yung gift ko? one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight gifts lang ako. Pero lahat yan, lahat yan magagamit nila.
Pero, bigatins. <laughs> Luxury.
And syempre, mahal, hindi basta-basta yung mga bridesmaids ko.
True.
So, dapat yung gift ko din sa kanila is hindi basta-basta.
True naman, true. True.
And kung si Daddy Ray naka-duffel bag, ako naman, mas pinili ko na naka-box.
Agreed. Dapat.
So, papakita ko sa inyo yung sa aking maid of honor.
Yawa.
Ayan, nakalagay. I found my mister, but I still need my sister. Will you be my maid of honor? Oh, diba? Yan yung kay Rana. Tapos sa atin namang bridesmaids, para very anek, will you be my bridesmaids? And it's burgundy color, kung mapapansin nyo guys. So talagang pinasok ko pa din yung team na gusto ko. At syempre, ayan, isa-isahin natin yung kanilang mga gifts.
Papak na natin.
Start natin sa slippers. Ayan, initials. Rana Harake. May A I tayo. Ivana Alawi, mga ganyan. So, ayan, slippers. Second one is ang aming robe. Ayan, sobrang ganda nito. Pwede ko ba ipakita? Kay Rana yung puro binuksan ko kasi yung kapatid ko, maiintindihan ako kung hindi maibabalik. Ay, actually, may another item pa pala. Meron silang sleep mask.
Sleep mask. Mm.
Ayan, tapos with the name, Rana. And then, ito naman yung kanilang robe. Papakita ko sa inyo, ha? Ano yung isa? Ah, nine.
Pang ilalim, uh,
Pang ilalim, meron din pala. Set pala siya. Okay, ngayon ko lang nakita, diba? So, meron siyang damit sa loob and then, syempre, ang kanilang name. Hindi ko na nilagay na bridesmaids. Gusto ko name nila para kahit in general, pwede nilang magamit and ma-take home.
after, yeah, after the wedding and all that.
Oo. Basta yung bridesmaids, nandoon na lang sa headband, sa box. Pero more in name talaga nila.
Kala,
Super ganda. Ang ganda ba?
kala ko yung pang-boxing yun. Yun.
Uy, grabe ko. Basher nito, hindi kita binasya mga pangit ng ano mo.
Eh, hindi, joke lang, joke lang. Pangit naman. <laughs> Grabe ka naman.
<laughs> Joke lang, mahal.
Mm.
Inaasar mo kasi ako eh. O, tupiin natin to. Paano natin tutupiin?
Sige, magaling ka magtupi, di ba, mahal?
Wait.
Pakita mo skills mo.
Diba? Parang pag nakapaglabing-labing din sila, parang pwede din itong magamit ha, pang performance. <laughs>
Mm, di ba?
Ayan. So, ito ang ating mga robe for the bride.
Ang bilis mo.
Next is, pinagawaan ko sila ng perfume. Actually, binili ko to sa Chanel.
Chanel.
It's Chanel. Legit na Chanel siya. Next is, ang ating earrings. Sa, sa kanila, kung gusto nilang isuot to sa mismong wedding ko or hindi. Next is, ito ang ating lipstick na Chanel. Actually, it's two purpose, kaya nagustuhan ko talaga. Isang lipstick na burgundy, maroon, red yung atake niya sa lips, and isang lip gloss. So, next is itong pinayaan ko ng black para in general pwede din nilang magamit.
<laughs>
Ang ganda kasi eh. Nagandahan talaga ako. So, it's velvet and it's uh,